Hello guys, pagkagaling natin kay Tatay Cesar ay daan po tayo dito kay Ate Nemia. Yung binigyan po natin ng pagbili ng gamot nung nakaraan. Kasama natin si Sis Aljos at si Bro Rich pa rin guys.
Na x-ray na po ba ng doktor? Ano daw po ang sabi?
Scan, laboratory, lahat na sa akin ginawa.
Opo, ano nang sabi?
Wala namang nakita baga.
Ay, itong bukol.
Ito po si Ate Nemia noon guys, yung nung makita ni Sis Aljos na hindi malaman kung ano yung sakit niya, yung bukol niya sa ulo, hindi malaman. Tapos nang mabigyan natin ng ano, pambili ng gamot, yun lang daw ang ininom niya. Ayun, ngayon ay ano na, maigi na siya. Tignan niyo yung ano, video ko ngayon sa kanya. Magaling na siya, wala na yun. Taka may buhok na siya. Ayan guys. Yung ano guys, nung siya matumba, doon ako talaga naawa sa kanya. Natumba siya ng yung pang nanginginig daw siya pag siya may nervyos.
Ang layo na kasi ng pang ano mo.
Oo, kasi yung nang nakita kita before, di ba? Di ba?
Kalbo pa po nun.
Kalbo pa nga, oh, kalbo pa.
At saka malaki pa yung bukol mo.
Malaki yung bukol. Ngayon, wala.
Ate, okay na po.
Ko lang po yun ang sabi ko. Yung nakita po ba ganyan?
Pero ano po yun, nagme-maintenance pa din, kailangan pa rin mag-maintenance.
Same ano pa rin po. Same gamot pa rin yung kagaya ng binili nun.
Yun pa din po yung gamot ninyo.
Oh, nagpapa-doktor pa rin ako.
Yun pa rin yung binibili natin.
Oo, siguro. Kaya lang minsan hindi ako nakaka, ano, gamot.
Baka naman bumalik. Ano sabi ng doktor?
Katulad na.
Ano na, maintenance mo na yun?
Maintenance na po yun pa.
Eh, nahingi na lang ako doon sa dalawa kong anak kuminsan.
Ah, dahil sa
Kuminsan, gano'n, nangingirinig.
Hindi naman namin kayo kakainin.
Pagka lang, hindi ka naman nininay.
<laughs> Kaya ano.
Ay, wala po. As nakakaasikaso naman ako.
Layo na ng diferensya.
Kaya hindi ako masyado <laughs> nakakalayas-layas.
Kami na busy na kami dun sa kabidaan sa may ano naman, dait. Hindi na rin kami nadala.
Ngayon ko lang kayo nakita naman. Ay, Nagulat naman ako.
Kaya nga.
Nagpapasalamat nga akong entero. Araw-araw akong nagrurosaryo.
Kasi talaga yan talaga ang panlaban lang natin.
Ang sabi niyo noon parang wala nang gamot ano. Yung sinasabi niyo noon ano.
Oo, di ba? Sabi, di ba parang na-hopeless na nga siya.
Sabi wala nang
Siya po, alak nga ay mamamatay na ako.
Pero tinan mo naman yung laki ng pagbabago, di ba? Kaya sabi ko sa'yo, laging pananampalataya lang talaga ang ano.
Panala. Araw.
Ang ano nila, pinabubuhay po nila, ano, pagtataho. Si kuya gumagawa siya ng Tapos inilalako niya.
Ah, siya mismo ang gumagawa.
Pagka hindi naubos ang taho, tokwa na siya.
Nagbabab.
Wala, palagi na pong ubos.
Ubos.
Ay, palagi.
Ay, very good.
Tansya ko naman lang po.
Galing ano mo.
Ah, tinatansya na lang niya yung
Tansya lang naman niya
Tansya ko naman lang.
niluluto.
yung mga
Hindi na sinusobrahan.
Hindi ah.
Ano ba ginagawang taho?
kuwan ng tao.
Di ba yung soya, soya?
Soya po yan.
Soya,
Soya po.
Tapos ipinapakain namin sa
ginigiba.
Sa
Yung
baboy.
baboy, yung
sapal.
Sapal, may
sapal niya.
Ay, may sapal ang ano.
baboy kami tatlo.
Opo, yung pinaka-pinagpigaan.
Opo, yung sapal ng taho. Yung pinaka-beans, di ba pinigaan nun? Yun, may sapal yun.
May tatlo kami baboy na pinapakain.
Sa ko ba sa gata.
Ay, maganda nga yung sa baboy at saka sa mga ano, alaga.
Kaya nga. Ba, hinahanap mo yung bunga, nag-iisa na lang ang bunga.
Ayan guys, nangunguha sila ng ano, American citrus. Tamis.
Matamis pala siya.
American citrus, ang parang mangga na matamis. Na ano pala, hindi pala matamis, maasim.
Maasim lang yung balat pero yung loob niya matamis.
Maasim daw. Guys, ang ganda dito.
Tamis yan.
Ayun. Kuya, baka mahilig, pwede kami makahingi nun. Oo. Ano kami nun? Parang ngayon ko lang nakatikim ng gantong ano, puta.
Alaga po.
Kuya, santo nila.
Yung santol, oh. Guys, ang dami nilang halaman dito.
Daddy, yung taas sana pinakamalaki. To?
Ayan.
Daddy, tingin ka.
Dami pang mga puno.
Sir Annalyn Urmatan, Panginoon, hiling namin na patuloy po siyang pagpalain at nawa ay ibigay mo po yung mga naisin ng kanilang puso, Panginoon. At kay Ate Nemia, maging sa kanyang pamilya, kay Kuya Tisoy, Lord, patuloy mo pong pagyamanin yung kaunting blessing, Panginoon, na dumaloy sa kanila ngayon. At nawa, Panginoon, sa kanilang hanap buhay, Panginoon, ay patuloy mo po silang tulungan at magkaroon sila ng maayos na pamumuhay at huwag na pong bumalik pa yung sakit at na dumapo dati pa kay Ate. Maraming salamat po sa iyong katugunan at kagalingan na binigay po sa kanya.
Maraming maraming salamat.
Sa iyong papuri, magpakailanman sa pangalan po ng aming Panginoon.
Amen.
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 Maraming maraming salamat.
Ayan. Guys, ayan. Alis na ulit kami.
At meron na naman po ako.
Papa doktor. Ay, papacheck up ko uli. Oo, kasi mas maganda yun. Para bagong reseta uli.
Oo nga po.
Ha?
Ayan, guys.
Ayan, maganda pink. Opo.
Oo, pareseta ka uli.
Ah,
Para
Kuya, sa susunod, ditong ano ko, yung
nakapamasyal na kami. Yung buhok ko, ano.
Aro, DC.
Opo, yung DC.
Oo, eh, dugungan.
Guys, tapos na kami. Ayan.
Kaya po eh.
Tapos na kami. Ayan, may baka. Ayan, andyan si Sis Aljos.
Kaya hindi.
Ayan, guys. Tapos na kami. Bye-bye.
Kami ay nabuo sa iisang layunin at bukasiyan naming makatulong sa kababayan nating kinapos at nasa lantapan ng iba't ibang klase ng unos. Kami magdadala ng ngiti at saya sa bawat taong nawawalan na ng pag-asa, lugmok man o dapa, ay ating ibabangon sa paraang hatid ng Dungaw Foundation. Sa munting pagtulong mo ay matutupad.
Ang munting hiling ng taong sa tulong ay salat. Kung ang puso at isipan natin iisa, sa mundong ito, lahat tayo ay kay saya. Huwag niyo kaming tularan, bagkus ay higitan. Sa mga nangangailangan tayo'y magtutulungan. Sa mga suliranin, katulong niyo kami. Dungaw ay aagapay ng walang hinging ganti.